Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave De Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Isang magandang araw ng panambahan sa iyo, kaibigan. Kamusta ka na? Naway nasa mabuti kang kalagayan sa mga sandaling ito, maging ang iyong uh, pamilya. Sa araw na ito, araw ng panambahan, ay napakaraming pagpapala ang ating mararanasan sapagkat muli tayo ay mapapaalalahanan mula sa kapahayagan, mula rin sa salita ng Diyos na ipapahayag ng mga mangangaral sa ating mga iglesia. At bago pa man tayo uh, sumamba sa ating Panginoon ay uh, tutunghayan na natin ang uh, ilang aral o paalala sa kanyang salita upang uh, ito naman ay uh, maging uh, batayan natin sa ating uh, panambahan rin sa araw na ito. Hindi tayo ligtas pa rin sa mga hamon ng buhay na maaaring ipahintulot ng ating Panginoon. Ngunit anuman ang ating nararanasan sa mga sandaling ito, kaibigan, buksan natin anuman ang uh, saloobin natin mamaya sa larangan ng pananalangin. Kaibigan, bago natin gawin itong mga bagay na nabanggit ko, ay hayaan muna nating mangusap sa atin ang ating uh, Panginoon. Paalalahanan tayo patungkol sa kanyang uh, salita. Kaibigan, kapupulutan natin ang aral ang salita ng Diyos. Kaya halika, samahan mo ako rito muli sa ating programang Hardin ng Panalangin. Sa araw na ito ay uh, mapapaalalahanan tayo kung ano ba ang uh, bunga ng uh, pagmamalaki. Bakit ba tayo ay nakararanas kung minsan ng uh, bungang pangyayari o hindi lang uh, uh, tayo kundi maging yung uh, ating uh, mga Mahal sa buhay ay na maaaring uh, nakararanas sila ng bungang pangyayari dala ng ating uh, pagmamalaki. Bago natin tunghayan ang salita ng Diyos, paalala sa aklat ng Ikalawang Hari, tayo muna ay manalangin. Dakila naming Diyos, marami pong salamat sa panibagong buhay at pag-asa na inyo pong ipinagkaloob sa amin. Sa araw ng panambahan, bago pa man kami pumunta sa mga iglesia or via uh, online worship sa celebration, kami po ay dumudulog sa inyo at humihingi ng karunungan sa amin rin pong pagdulog sa inyong salita. Mangusap po kayo sa amin sa maraming kapamaraanan sa araw na ito. Pagpalain mo maging ang iyong mga mangangaral mamaya sa pagpapahayag nila ng mabuting balita ng kaligtasan. Ang lahat ng ito, kami ay nag-aalay ng pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Sa araw ng panambahan ay uh, patuloy tayo sa pag-aaral ng salita ng Diyos at ang ating paksa o yung uh, ating pag-aaralan, ito ay patungkol sa mga alay ng Diyos sa atin. Yung mga how do we show ang ating uh, riches sa pamamagitan ng uh, kaloob ng ating uh, Panginoon. Being rich as well in God's gift. Kaibigan, sa mga pagpapala na ipinagkakaloob ng Diyos sa atin, dapat ba ang mga ito ay ating uh, ipinagmamalaki? Ano ang ipinakita ni Haring Hezekiah nang siya ay uh, bisitahin ng hari ng Babylon matapos na siya ay pagalingin ng Diyos sa kanyang karamdaman? Kung hawak mo ang iyong Biblia, sa aklat ng Ikalawang Hari, in the book of Second Kings, chapter twenty, pag-aaralan natin ang verses twelve to nineteen. Ngunit pagtutuunan lamang natin ng pansin ang verses thirteen at saka yung seventeen. Second Kings chapter twenty, verses twelve to nineteen. Ngunit ang ating pagtutuunan ng pansin ay ang verses thirteen and seventeen. Ganito ang ating mababasa. Sabi dito sa verse thirteen. Ang mga sugo ni Berodach Baladan, the Babylonian king at the time, ay malugod namang tinanggap ni Hezekiah. Ipinakita pa niya sa mga ito ang kayamanan ng kanyang palasyo, ang mga pilak, ginto, mga pabango, mamahaling uh, langis, ang kanyang mga kasangkapang pandigma at lahat ng nasa kanyang taguan. Wala siyang ipinagparangalan sa kanila. At talata labing pito. Wika naman ni Isaiah, darating ang araw na ang lahat ng nasa palasyo mo, pati na ang inipon ng iyong mga ninuno ay dadalhin sa Babylonia. Walang matitira sa iyo.
Sa wikang English, yung verse uh, seventeen, yung second portion lamang ho, nothing shall be left, says the Lord. Ito po yung kapahayagan dito sa dalawang talata na ating tutunghayan. Alam mo kaibigan, ang unang labing isang talata dito sa Second Kings, lalong-lalo na no, yung uh, itong pinag-aaralan natin ng chapter twenty, ito ay patungkol sa kagalingan na ipinagkaloob ng Panginoon sa hari ng Huda. At that time, it was uh, Hezekiah. Siya ang King of Judah at that time. At ito ay mababasa natin from verses uh, one to eleven dito sa Second Kings chapter twenty. Doon nga sa talata labindalawa na bahagi ng ating uh, pag-aaralan, nabalitaan kasi ng hari ng Babylon. At that time, nabanggit ko nga po kanina, si Berodach Baladan, siya ang hari ng Babylon, ay nabalitaan niya ang kagalingan ni Hezekiah. Sabi nga sa New American Standard uh, Bible, for he heard that Hezekiah had been sick. At dito nga yung kagalingan. At siya nga ay nagpadala ng regalo kay Hezekiah. Nadala ng kanyang mga sugo. He sent messengers to King Hezekiah para makita yung kalagayan na ni Hezekiah at, uh, at the same time may dala-dala siyang mga regalo. Pag binasa mo yung uh, Isaiah chapter thirty-nine, uh, verse two, no, makikita natin kasi ng pinakang uh, cross-reference nitong uh, Second Kings twenty, yung uh, Isaiah thirty-nine. Sabi ito, no? Sabi dito sa salita, labis itong ikinagalak ng hari. At dahil dito, because he was just probably elated or joyful at that time, ipinakita ang kaharian ng palasyo. Yun yung naging uh, unang uh, naging unang damdamin ni King Hezekiah. Alam mo, kung susuriin natin ang salaysay, kaibigan, sa paghahari ni Hezekiah, noong panahong iyon ay may nakaambang uh, panganib o pangamba sa Babylon mula sa Assyria. At that time, nung namumuno si uh, Hezekiah, ang uh, Babylon at that time was, uh, kumbaga sa ano, maituturing nating captor ng uh, Judah. But dito na nga, may pangambang nakaakma mula sa Assyria. At alam naman natin, history will tell us that uh, ganito nga ang nangyari. Maaring nating ipakahulugan na nais ng hari ng Babylon na magsanib puwersa sila ng Huda laban sa Assyria. Dahilan upang makipag-ugnay kay Hezekiah si Berodach Baladan. At sa mga susunod na talata nga ay dito makikita natin, ipinakita ni Hezekiah ang kayamanan ng palasyo. Ano ang relevance nun, no? Ng pagpapakita niya ng uh, kayamanan ng palasyo doon sa hari ng uh, Babylonia?
Alam mo kaibigan, may tanong tayo dito sa ating sarili. Sa ginawa ba ni Hezekiah, ano ba ang kanyang nais sa kanyang pagpapakita ng uh, kanyang kayamanan o yung lahat ng naroon sa kanyang palasyo? Ito ba ay uh, sinasabi ba niya kay Berodach Baladan na ang mga pagpapalang ito ay kaloob ng Diyos? O iba ang kanyang naging layon? Baka dito parang ano to, eh, no? Yung uh, pagmamataas sa sarili o kaya yung maituturing nating pagyayabang. Ano ang kanyang nais sa kanyang pagpapakita ng kanyang kayamanan? Alam mo, kanyang maaring uh, iniisip, no, na because uh, at the time, the king of Babylon would want to um, ally, no, yung uh, his forces with uh, the forces of Judah. Sabi nga siguro ni Hezekiah, maaring itong ipakikita ko sa iyo, ito lang ang aking kontribusyon kung tayo ay magsasanib puwersa. This would be my contribution if they would uh, join uh, forces against the Assyrian threat. Kung sila ay magsasanib puwersa. Sa pagnanais ni Hezekiah ng pagsasanib puwersa, eto na, maaari nating ipakahulugan na maaring nagkulang ang hari ng pagpapakita ng lubos na pagtitiwala sa Diyos. Ito yung isang uh, naging pagkakamali ni Hezekiah at that time. Uh, nagpakita siya ng maituturing nating uh, foolish pride. He showed foolish pride at that time. Nakalimutan niya ang ginawa ng Panginoon sa kanya. He was healed, di ba? Bago siya nagkaroon ng uh, ganong klaseng sickness, ay siya nga ang naghahari sa sa Huda, at ito ay uh, ay pinagmalaki niya, no? Nakalimutan niya ang ginawang kabutihan sa kanya ng Panginoon. Maaring at the time umasa siya sa kakayahan at maaring dala na rin ng takot ay ang plano ng pagsasanib puwersa. At ito ay yung pagpapakita ng uh, kayamanan niya doon sa mga sugo ng uh, hari ng uh, Babylon. Ito ay parang to impress yung kanyang mga guests, ano? Nabanggit ko nga po kanina na maaring ito ay uh, iniisip niya yung uh, the impression would uh, elate yung kalagayan ni Hezekiah at ang pagpupuri ay kukunin ni Hezekiah sa, sa halip na ito ay ipagkaloob sa ating Panginoon. Pagka binasa mo yung mga susunod na salaysay at kabanata, moving onwards from uh, chapter twenty onwards, ang Babylon mismo ang kanilang naging taga-usig at nagkaroon ng katuparan ang pahayag ni Propeta Isaiah. Kaibigan, May isang magandang paalala ang salaysay. Alam mo, ang mga kayamanan ni Hezekiah, ito ay kaloob sa kanya ng Diyos. At kung ito ay iaangkop na atin sa ating buhay, tayo ay pinagkakalooban ng Diyos ng mga pagpapala. Sa pagpapakita naman ni Hezekiah ng kanyang kayamanan, maaari nating ipakahulugan na siya ay naging mapagmataas. Ito nga po yung kasalanan ni Hezekiah o pagkukulang, foolish uh, pride dahil sa angkin niyang kayamanan. Sa halip na magkaroon, kaibigan, ng kababaang loob, ipinagwalang bahala ang sinabi ng propeta sapagkat uh, alam mo, ang tanging hangad ni Hezekiah at that time, siguro, no, gusto niya yung puro kapayapaan, puro kapanatagan, at uh, proteksyon sa kanyang uh, paghahari, at ayaw niya na uh, siguro ng anumang uh, pagsubok na darating sa kanya. Dala na nga ng pangamba ay nakipagsanib puwersa siya dito sa Babylon, at lahat ng kanyang uh, ginawa, ito ay pagpapakita ng pagiging mapagmataas, kulang ang pagtitiwala sa Panginoon sa kanyang kalagayan. Sa salaysay ay makikita natin ang ilang kahinaan ng hari na maari ring uh, taglay natin. Alam mo, at that time, at ito ay minsan nangyayari sa atin to, ay pinagwawalang bahala natin ang karunungang nagmumula sa Diyos para sa kinabukasan. Sa halip na sana ang ginawa ni Hezekiah ay sumangguni sa Panginoon. Minsan ganito rin tayo, no? Pagka tayo ay uh, nababahala, kung minsan natatakot, gumagawa tayo ng paraan sa halip na tayo ay sumangguni sa ating Panginoon. Madali niyang ipinagmalaki ang kanyang kayamanan in order uh, for the, him to get the glory. Ganun ang gusto niya, no? Madali niyang ipinagmalaki ang kanyang, ang kanyang kayamanan na galing sa Diyos, at nais nga niyang kumuha ng papuri para sa sarili sa halip na papurihan ng Diyos dahil sa mga pagpapala. May mga ilang aral din tayong makikita sa salaysay na ito, no? Alam mo, kaibigan, ng obedience, ang pagtalima natin sa Diyos sa nakaraan, yung uh, obedience natin sa Panginoon in the past, hindi ito nag-aalis, no, na maaari tayong hindi sumunod sa Kanya sa pangkasalukuyang uh, nararanasan. Parang ganito yan, no, sa wikang English po. Our past uh, obedience is not guaranteed that we will be obedient kung tayo ay nasusubok. Ganun po ang ibig uh, pakahulugan nun, at ganoon nga ang nangyari kay uh, Haring Hezekiah. Sa ginawa namang pagsisisi ng hari, sa panahon ng kanyang paghahari ay uh, ipinagkaloob naman ng Diyos ang kanyang nais para sa bayan ng Huda. Dito ay isang aral ang ating makikita. Alam mo, kaibigan, sa lahat ng pagkakataon, anuman ang ating kalagayan, ang lubusang pananalig sa Diyos Anuman ang ating kalagayan ay kung tayo ay magiging masunurin sa Panginoon, makararanas tayo ng pagpapala at tagumpay. Ngunit tandaan natin, ang bunga ng ating pagmamalaki ay kapahamakan at panganib ng pagmamataas. Kaibigan, isang napakagandang paalala para sa atin sa araw ng panambahan, pagyamanin natin ng alay ng Diyos, pagkaloob natin sa ating Panginoon ang papuri.
Sa diwa ng pagkakaisa, ating idalangin sa Diyos ang ating sambahan.
Ito po si Pastor Jim Villafuerte ng C B N Asia. Tayo po'y manalangin. Ama naming Diyos, kami po ay nagpapasalamat sa pagkakataong kami ay makapagpanalanginan at maitaas sa iyo ang aming mga simbahan. Una po, pinapanalangin po namin ang mga manggagawa na iyong tinalaga para alagaan ang iyong mga anak. Dalangin ko po, Panginoon, na patuloy mo po silang yakapin, patuloy mo pong palakasin ang kanilang pangangatawan at ang kanilang kalooban, gayon din po ang kanilang pananampalataya. Anumang mga pagsubok ang kanilang dinaraanan, dalangin ko po, O Diyos, na iparamdam mo po ang iyong presensya at kapangyarihan sa kanila at iparamdam mo, Panginoon, na kailanman hindi mo sila iiwan at hindi mo sila pababayaan. Gayon din po ang bawat miyembro ng bawat simbahan. Iba po, iba-iba po ang kanilang mga dinaraanan ngayon. Ang dalangin ko po ay patuloy mo rin silang palakasin sa kanilang pangangatawan, kaisipan, pananampalataya at patuloy nilang panghawakan ang pananampalatayang ito sa gitna ng pagsubok. At gayon, Panginoon, matagpuan mo po silang patuloy na nagpapasalamat at lumuluwalhati sa iyong pangalan, anuman ang kanilang dinaraanan, maging ito man ay positibo o negatibo sa kanilang pananaw. Kinikilala po namin na lahat ng bagay ay may kapahintulutan mo po mangyari sa bawat isa sa amin. Patuloy din po naming idinadalangin ang kasiglahan ng mga gawain sa simbahan, suporta ng mga, mga, mga miyembro para dito at maging masigasig At masiya ang bawat isang dadalo sa mga gawaing ito. Gayon din po ang pag-iingat mo sa bawat isang dadalo sa pagtitipon. Ilayo mo, ilayo mo po sila sa anumang karamdaman o anumang Panginoon pang, gawa ng kaaway para pahintulo at para hindi ituloy ang mga gawaing ito. Naniniwala po kami, Panginoon, na higit ang iyong kapangyarihan sa anumang pandaraya ng kaaway sa aming mga buhay. Kaya naman, Panginoon, sa iyo po namin ipagkakatiwala ang lahat ng bagay na ito. Sa iyo po ang kapurihan at karangalan sa tanging pangalan ni Jesus. Amen at Amen.
Bahagi po ng ating uh, pagsamba sa araw na ito ay tayo po ay dudulog sa larangan ng pananalangin para sa kahilingan ng ating mga kapatid sa pananampalataya. Panginoon namin, sa mga sandaling ito, kami po ay nagpapasalamat sa pagkakataong uh, makapamagitan para sa kahilingan ng kagalingan ng aming mga kapatid sa pananampalataya. Naway, magkaroon ng tugon ayon sa inyong layon at panahon. Para po sa mga sumusunod na kapatiran tulad ni Kapatid Christina, ang kanya pong kahilingan ay recovery from operation sapagkat siya po ay uh, she underwent a kidney stone uh, operation, kagalingan ng kanyang hinihiling. May infection naman po si kapatid uh, Gavin o Gavin at ang kanya pong idinudulog ay kagalingan. Para po kay Wawi, namamagitan po siya sa kanyang mahal na anak ng kagalingan sapagkat may psoriasis ang kanyang mahal na anak. Healing rin naman po, ito ang kahilingan ni kapatid Elma. Meron po siyang infection sa kanyang dugo. Kay kapatid uh, Pilar, siya po ay hypertensive at uh, may mga pagkakataong nakararanas ng palpitations. Kagalingan rin, Panginoon, ang kanyang idinudulog sa inyo sa araw na ito. Kay uh, Wilma Charito Laron, healing ang kanyang idinudulog at naway maging stable na po ang kanyang blood pressure as well as nananalangin din po siya ng salvation. Financial provision, ito po ang kahilingan ni kapatid Arnold. Para naman po sa Mojica family, sa kanila pong pangangailangan, provision ang kanilang idinudulog sa inyo, Panginoon. Kay kapatid uh, Christy, humingi po siya ng uh, karunungan at uh, protection po sa pagsisimula sa kanyang bagong trabaho at uh, namamagitan rin po siya ng maayos na kalusugan para sa kanyang mahal na asawa. Para po kay kapatid Richard, naway maging maayos po ang kanyang inaayos na requirements sa kanya pong pagtratrabaho sa ibang bayan. Panginoon, sa amin pong mga idinulog sa inyo, naway ito po ay magkaroon ng tugon ayon sa inyong layon at panahon. Muli ang aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Kaibigan, napakaganda ng paalala sa atin sa araw ng panambahan. Yung tinatawag nating uh, pride, ano, hindi tayo dapat uh, nagiging mapagmataas. Ano man ang ating nararanasan, ano man ang ating mga pagpapala, kinakailangan ang uh, papuri ay ipinagkakaloob natin sa ating uh, Panginoon. Kinakailangan sumangguni tayo sa lahat ng ating pangangailangan, sa lahat ng ating pangamba sa ating uh, Panginoon. Tayo ngayon ay manalangin. Dakila naming Diyos, marami pong salamat sa aral na inyo pong ipinagkaloob sa amin. Sa araw po ng panambahan, gamitin mo ang inyong mga mangangaral upang maipahayag nila ng malinaw ang patungkol sa buhay na walang hanggan. Tanggapin mo ang aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
May harding mapananalangin
Kaibigan, bukas ako ay muling nag-aanyaya sa iyo upang ako ay iyong samahan dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang aral at paalala, kaya't bukas inaanyayahan kita na ako ay iyong samahan dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Bago lamang po ako magtapos sa araw na ito ay binabati po natin ang nagdiriwang ng kanilang kaarawan or any special occasion sa kanilang buhay. Sa mga sandaling ito, binabati po natin si kapatid Ray Ramos, dati nating kasama rito sa F E B C, na nagdiriwang ng kanyang kaarawan. Happy birthday, uh, Brother Ray! At higit sa lahat, binabati ko po ang aking mahal na asawang si Jackie. Nagdiriwang din po siya ng kanyang um, kaarawan sa araw na ito. Maligayang kaarawan, mahal kong asawa, mahal kong uh, Jackie. Naway pagpalain ka ng uh, Panginoon sa iyong mga kahilingan. Para sa iyo, kaibigan, tandaan mo, huwag mong kalilimutan, simulan mo ang araw sa panalanging puspos. Ito ay magtatapos, pinupuri mo ang Panginoong Diyos. Ako po, si Pastor Dave De Guzman.
bawat panahon. Tayo na't Hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.